Samantala, limang kawani ng L T O Region two arestado dahil sa kasong extortion. Ang kasama natin sa balitang yan si Idol Victor Pascual ng I F M Cauayan.
R M N Live Report.
Arestado ang limang empleyado ng Land Transportation Office Region two sa ikinasang entrapment operation matapos umanong tanggapin ang forty thousand marked money kapalit ng malayang operasyon at pagpapalabas ng isang impounded na sasakyan. Batay sa investigasyon, lumutang ang reklamo matapos silang ireklamo ng ilang motorista na hinihingan umano nila ng halagang two hundred thousand para sa pagpapalaya ng isang van o twenty-five thousand bilang settlement. Kalaunan, pumayag umano ang grupo na mangolekta buwan-buwan ng isang libo kada unit at dalawang libo sa mga green plate van bilang payola. Nakumpiska mula sa mga suspek ang mga armas, bala, malaking halaga ng salapi, mga cellphone I Ds, citation tickets at maging isang sachet ng hinihinalang shabu. Sasampahan ng mga ito ng kasong paglabag sa R A three zero one nine o Anti-Graft and Corrupt Practices Act at R A six seven one three o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Bukod pa sa posibleng kasong kriminal kaugnay ng mga nakumpiskang armas at ilegal na droga. Patuloy sila ngayong nakadetine sa Bambang Police Station para sa dokumentasyon at disposisyon. Kasama niyo mula rito sa I F M Cauayan, ako si Idol Victor Pascual. TatakRMN.